Ngayong ber months, inaasahan muling mararamdaman ang malamig na panahon. Kaya naman ang magulang na si Mary Joy, hindi maiwasang mangamba na baka magkasakit ang kanyang mga anak.
Medyo mahirap naman pero at least naagapan agad po. Painumin ng paracetamol, huwag kalimutan uminom ng maraming tubig.
Isa rin ito sa mga inaalala ni Ruth para sa kanyang 10 taong gulang na anak.
Kinabahan, ma'am. <laughs> Siyempre nakakatakot po kasi hindi natin masasabi na bigla na lang na may nangyayari. Kaya kailangan talaga i-proteksyonan yung mga bata. Hangga't maaari, kapag may ubo't sipon na sila, wag na silang pumasok. Tapos kinakailangan din yung mga bata, kung hangga't maaari din, bigyan sila ng vitamins.
Ilan lamang sina Ruth at Mary Joy sa mga magulang na pinag-iingat ang kanilang mga anak laban sa mga sakit. Ito'y lalo pa't uso na naman ang influenza-like illnesses o malatrangkasong sakit.
Ang influenza, ang tinatawag natin dyan ay influenza-like illness, ay ang mga pasyenteng nilalagnat at may ubo or sore throat. So, ito yung mga syndromic approach natin with regards to surveillance. At isa ito sa mga binabantayan natin. Ang cause kasi ng influenza-like illness ay napakarami, no? So, na-document natin dito sa Baguio City na ang dominant na mga nagko-cause ng influenza-like illness natin ay number one, itong, not in any order, influenza A, influenza B, respiratory syncytial virus, at meron din tayong mga nakitang mga mycoplasma pneumoniae, at iba pang mga viruses.
Sa datos ng Health Services Office ng Baguio City, umabot na sa higit 2,000 ang kaso sa lungsod na naitala ngayong taon.
Ang mostly affected ay ang edad natin 1 year old to 9 years old. So they got almost half of our cases. So majority talaga ay itong mga bata less than 10 years old.
Bagamat mataas daw ang bilang nito, mas mababa pa rin daw ito ngayong taon kumpara sa mga naitalang kaso noong nakaraang taon na pumalo sa higit 6,500. Sa kabila nito, babala ng CHSO na hindi dapat magpakampante ang publiko lalo pa't hindi pa ganong nararamdaman sa lungsod ang pagbagsak ng temperatura. Hindi rin daw inirerekomenda ng CHSO ang suspension ng klase sa lungsod gaya ng nangyari sa mga paaralan sa NCR kung saan tumaas ang kaso ng malatrangkasong sakit sa mga estudyante. Angel Arquero, RNG News.